What's up, mga George? Nandito na naman si mga George. Kalbo ng Bayan. Labas tayo, mga George. Bibili tayo ng pagkain. Vlog for today. Shout out ako sa mga kapatid ko yan sa Negros. Shout out, shout out, shout out. So mga George, ano naman tayo? Face mask lang tayo kasi bawal dito walang face mask, mga George. Oh. Ito siguro, mga George, ito eskwelahan to. Oh, mga George, bili na tayo. Pupunta na tayo sa bilihan natin. Kabsa. Oh, mga George, na tayo. Oh, yan. Uy, lakad lang tayo, lakad. Highway. Shout out ako sa mga kaibigan ko si Jubel. Shout out, shout out. Ares, Patrick, Nico, Paxtroy, Denver, Dino, shout out. Vlog na lang tayo. Ingat kayo lagi dyan. So, mga George, dito tayo naglalakad. Highway. Tayo. Na. Ito yung highway ng Yambo. Tayo. Lalakad, lakad. Bili tayong pagkain. Bili tayo ng pagkain, mga George. Mga George. Shout out ako sa asawa ko. Shout out, shout out sa asawa ko maganda. Salamat sa lahat. Okay, okay na yung bahay natin. Ingat ka palagi dyan. Nandito lang ako. Susuporta sa iyo. Huwag masyado mainit ang ulo. Nandito lang si Leo.
Mga ka-George, punta tayo sa Kabsaan. Op. Ito. Barber shop. Barber shop. Gasolinahan. Gasolinahan, mga ka-George. At mga ka-George, order na tayo, mga ka-George. Mag-order, order. Ya, bhai. Kabsa, bhai. One fourth. One fourth. Yes, one fourth. Kabsa. White rice, ha? How much that one? Oh, one fourth. Yes, one fourth. Yes. Bhai, one fourth, ha? White rice. Yes. Op, kabsa tayo, mga ka-George. One fourth. How much this one? All? How much? How much? No, no, no. This one half. One fourth. Yes, one fourth. Ay, one fourth lang i-order natin, mga George. Okay, bayad muna tayo, mga George. Okay, man. Wait, mga George, wait. Wait, yan. How much? How much, bhai? Oh, how much? Aywa? Thank you. Okay, mga George, tapos na. Pauwi na tayo. Hello, my friend! Friend! Yes! Kabsa na lang tayo, mga George. Layo. Kaya, mga George, malayo kasi yung kainan ng mga Pinoy dito. Doon. Sa Yanbu. Sentro. Tapos, mahal pa. 24. 24 riyal.
Ang pagkain ng Pinoy. Oh. Lalaking yan. Hotel yan, hotel. Ito na, balik na tayo sa atin room. Lalabas lang, kakain, bibili ng pagkain. Ito mga George, oh. Yung mga building dito, magaganda. Oh. Kahit bagyo yan, hindi matitibag yan. Oh, ha? Tsaka alam mo yung mga George, matitibay dito mga hollow blocks. Pinapatungan ng mga sasakyan. Hindi kagaya sa Pinas dyan po. Bubuhatin mo lang. Pisa na. Dito kahit ibato mo eh. Ang tibay-tibay ng hollow blocks dito. Walang kaano-anong hollow blocks. Tsaka dito yung mga kotse, dito lang. Palagay. Oh. Yan mga George. Mga bahay ano. Mga accommodation. Oh. Dito. George, nakakainip na wala tayong pasok. Next week pa. Ha? Next week pa ang pasok natin. Mapaidihan para makasimula ng trabaho. So, oh, maka George. Okay guys. Malapit na ako, malapit na sa bahay. Oh, ganito ka lang kalaking bahay, okay na. Maka George. Huwa. Medyo mainit. Mainit. Okay lang, basta nakalabas. Takbo lang tayo mga George. Op. Ito na. Condition namin. Ah guys. Ang buhay namin Saudi. Buhay Saudi, OFW. Ito lang. Oo ha. Mga George, dito na tayo sa bahay.
Oh, pare. Oh, na, pasok na tayo. Op. Para kumain. Ka George, dito na tayo sa loob ng bahay. Oh, buksan na natin. Oh, George, kunin natin yung susi. Oh, ha. Oh, mahirap buksan. Oh, mga George. Tapos na. Kain natin. George, kain na mga George. Ito na, itong room namin mga George. Ito yung room namin mga George. Oh, ha. Itong higaan ko. Namin. Mga George. Uy. Init lang ito. Hubarin na natin to mga George. Kasi sa labas. George, kung bago ka lang sa aking vlog, subscribe mo, then pindutin mo notification bell para updated ka sa aking mga vlog. Mga guys, dito na lang ang aking vlog. Bye bye!